ito na po yung ah, yan o, Sungi o, oh, oh, Pilipin Payagra ang video, ati sir yan, sir ko na to yan, oh, sis ka Eh, oh. orang ah, orang ah, so, sungguh renan, Filipin

Eh, iba, iba, iba. Ay, sus. Wow. Sibak. Sibak. yun na Ganyan kumain nang mga Pilipino, mga Rappers. Oh. runun. No. Yung direnen.